Good day sa inyo. Ang topic natin ay ang maitim na tuhod at siko. Ang balat dito sa siko at tuhod ay umiitim dahil konti lang ang oil glands dyan, kaya ito nagiging dry. At ang madalas na pagbanat at pagkiskis o yung friction ng pantalon at ng suot ninyong damit ay maaaring magdulot ng pagkapal at paggaspang ng balat sa siko, kaya nga siya umiitim. Wala talagang magic para dun sa problema natin, pero pwede nating mapakinis at mapalighten up ng konti ang ating siko at ang ating tuhod. Ito ang gagawin natin. Una, gumawa muna tayo ng scrub gamit ang asukal at kalamansi. Gagawa tayo ng paste. Hahaluin. At itong ginawa natin, ang siyang gagamitin nating scrub habang tayo ay naliligo. So kapag naliligo na tayo, kunin itong ginawa nating scrub at ipang-scrub natin dito sa ating siko gamit ang small towel o kaya naman itong mga mesh puff. Gamit ito, 2 minutes lamang ang pag-i-scrub, tapos banlawan na ng maligamgam na tubig. Kapag nabanlawan na, tuyuin ang inyong siko at lagyan ng mga moisturizing cream na merong cocoa butter or shea butter. Tapos, pwede rin tayong gumamit ng mga ininit na olive oil o kaya naman ay mga virgin coconut oil kapag talagang sobrang gaspang na ng ating siko at tuhod, lalo na sa gabi. Paglagay ninyo sa gabi ng inyong mga moisturizing cream, lagyan ninyo ng ginupit na lumang medyas. Yan, ganyan. Ilalagay nyo dun sa inyong siko at tuhod para mapanatili yung nilagay ninyong moisturizing cream. So, kapalan ninyo ang paglagay, ano, ngayon. Dahil medyo pumuputi na ang inyong siko at tuhod, gumamit na rin tayo ng mga sunscreen o kaya ng mga chemical peels para hindi na muling umitim ang ating siko at tuhod. Sana po mapakinis at mag-lighten up ng konti ang siko at tuhod. Salamat po.